Doon sa mga nag-comment na masama yung walang cover itong lalagyan ng timing belt. So ito kasi namomonitor ko at pang sarili lamang, hindi ko naman ina-advise na tularan o yung kanila ay alisin din yung cover ng timing belt. So ito kasi namomonitor ko. At matagal naman na, bali sa loob ng 5 taong ginagamit ko itong sasakyang ito. Kaya hindi naman napasukan ng kahit na anong debris o dumi. Dahil nga kapag aking chine-check, ay ayan, nalilinis-linis ko at namomonitor ko yung pinakaloob. At ito nga ay pang sarili lamang, hindi ko ito ina-advise na tularan ng iba. Ayun, ganun lang. Para dun sa mga nagko-comment na dapat ay may takip ito, ito pang sarili nga lamang. Okay, thank you.